Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Mata nami nakatuon sa awa ng Panginoon. Mga matang nagmamasid, lumuluha ng walang patid. Ito ang taong sa Salmong Tugunan ay binabanggit, sapagkat ibang tao siya ay hinahamak ng mga salitang anong sakit. Mga palalo siya'y inuuyam at ito ay kanyang nababatid. Kaya naman mga mata niya ay nakatuon, umaasam ng awa ng Panginoon. Siya ay naniniwala na katarungan sa buhay niya ay magkakaroon. Hindi mapapabayaan sa pagdurusang ang kanyang mga kaaway para sa kanya ay nilalayon. Nakapukol ang kanyang tingin sa trono ng Maykapal. Kanyang nalalaman doon manggagaling tunay na pagmamahal. Isang araw, kaligtasan sa buhay niya ay daratal. Isang angkop na panahon at hindi na magtatagal. Sa mga ebanghelyo sinabi ni Kristo, pagpalain ang mga mata ninyo sapagkat nakakakita kayo. Pagpalain ang mga tainga ninyo sapagkat nakaririnig kayo. Ito'y kanyang nasabi sapagkat ibang tao, walang pananalig at may mga isip na lito, may mga matitigas na puso, hindi nakakakikilala kay Jesus, ang Diyos ay nagkatawang tao. Kaya't mabuting balita ay ayaw nilang paniwalaan. Mas pinipili ang kadiliman kaysa sa liwanag na hain ng kalangitan. Kaya't ilang ulit sinabi ng Mesiyas, tumingin man sila ng tumingin, hindi makakakita tulad ng mga bulag na nasa dilim. Makinig man sila ng makinig, wala silang maririnig, sapagkat hindi nila batid ang panukala ng may kapal na umiibig. Kanilang mga damdamin ay patitigasin upang kaligtasang inihahain ay hindi nila kamtin. Kaya ngayon sa harap natin ay isang paalaala, manalangin na mabuksan ang ating mga mata. Malaman ng mga banal na panukala ni Jesus na sa atin ay sumisinta.
Mga paningin natin ay gamitin hindi upang makita balat kayong ningning ng kamunduhang nakapaligid sa atin. Hindi sana matukso ng mga kinang ng makalupang pangaakit na sa sala tayo ay dadalhin. Mga mata nawa ay ituon sa paghahanap ng kalooban ng Panginoon. Magsuri, magnilay kung ano ang daang tatahakin natin. Mga hakbang wag sanang tumungo sa kapahamakang sasapitin ng mga lumilihis sa mga makalangit na tuntunin. Ang pagwawakas ay panindim, isang taong nasasadlak sa kasalanang nakaririmarim. Mata ay ituon sa liwanag na alay ng Diyos, upang pagkaunawa natin ay malubos. At sa kabanalan nawa tayo ay mapuspos, huwag hayaang mahiwalay sa ilaw, huwag hayaang pananampalataya natin ay pumanaw. Kaya nga paulit-ulit na isinisigaw, tanging isa lamang ang kaligtasan sa mundong ibabaw. Si Jesus ang tanging mukha ng Diyos na dakila. Sa Kanya inihayag mga makalangit na adhika. Sa bawat salitang Kanyang winiwika, nawa ang madla ay magkinig at makakita. Ang tanging hangad niya sa buhay natin ay madama, pagmamahal ng may likha na sa atin ay tunay na umaaruga. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.